Oh, Mister Vida, kamusta?
Oh, Supremo, ito.
Oh, ba't mo ka pamaypay?
Dito ko patutunayan sa iyo kung paano mo makikita ang paypay ng mahirap at paypay ng mayaman.
O, paano paypay ng mayaman?
Magkaiba. Ito ang simpleng paypay ng mayaman ha. Papakita ko sa iyo. Makikita mo ang pagkakaiba. Pag mayaman ka kasi, nakaganto yan.
Ah, sosyal talaga, no? Mayaman nga eh.
O siyempre, mayaman eh.
Oh. Ay, yung sosyal.
Yung social na social, ganito naman yan ha. Pag umupo yan, tingnan mo. Ang social na social, pag upo niyan, ganyan. Tapos, bahagya gaganto.
Ay, naku, di kwato talaga, oh. Kagat labi talaga?
Oo naman. Tapos, ang pagkakaiba naman nito sa upong mayaman at saka sa upong mahirap, ganito naman ang upong mahirap ha.
Mahirap.
Ang paypay niyang ganyan.
Aba, ibig sabihin talaga, wala siyang pakialam, no?
Abay, siyempre, dalan lahat eh. Pinapaypayan lahat eh.
Ganun pala eh.
Ang mayaman kasi, mahilig siya yan sa i-arrange ang buhay.
Ngayon, may nag-comment sa atin.
Oh.
Aba, kung sa views-views lang, tinatalo ka ni Malakas. Eh, si Malakas hindi nagsasalita sa mga vlog ko. Eh, ikaw, tayo, maingay tayo eh.
Oh.
Ba't natatalo tayo?
Ay kasi ganito daw yun. Di ba sabi niyo si Malakas pogi.
Oo.
Pero tandaan ninyo, pangit man daw at dukha sa inyong paningin ang pagbawi ng api, doon nyo makikita ang marami.
Aba, ayos, ano ba, ano ba, ano ba?
Ito pa, ipakikita ko sa iyo yung paypay ng mga tanda mo yung nasa bundok na bagong dating, dumagat.
Oo.
Ito ang paypay noon pag nakaka...
Oh, dumagat, katutubo na naman yun.
Ah, oo, katutubo. Pag nakakita sila ng pamaypay na ganito, ito ang pagkakaiba.
Oo.
Pag upo nila, nakaganto yan. Di nakabuka ka na.
Oo.
Ginaya yung atin.
Ah, sige. Paano, paano?
Pag paypay niyan, pag ganyan yan.
Aba, ay duling!
Aba, siyempre, akala nila kasi magkaiba yung lugar.
O, ito naman, ito naman.
Kaya,
Yung paypay na malapit ng Masisante.
ha? Paypay ng malapit na masisante.
Oo.
Ganto yan. Sa una, paghawak niyan, ganto. Teka, malapit ako masisante.
Ah, patago lang, paypay, patago.
O, una, malakas yung gaganyan yan eh. Naisip, akala, tuloy pa ang mayaman.
Oo.
Ayun pala, masisisante na paganto na yan. Goodbye to you, my best friend.
Ay, tanggal na eh, no?
Oh.
Okay. Hanggang sa muli, Mister Vida in the house. Alright.